Ayan mga idol, pauwi naman na kami. Ngayon ay natulian na yung aking anak. Ayan na, kinuha ko na yung sasakyan. Pupuntahan ko na sila. Ayan, sa una-unahan lang mga idol. Natulian din. Pakaangkaang man yung aking anak na junior. Ayan mga idol, oh. Yan, ah, ito na yung mag-ina ko mga idol. Yan, oh. Yan, oh. Ayos na, tuli na yung aking anak. Ayan na, oh. Ano, masakit ang tuli.
Oo.
Ayan. <laughs> Ayan mga idol, ang anak ko hawak-hawak ang kanyang short. <laughs>
Ay, nakaraos din naman.
Nakaraos din ang tuli.
Nakaraos naman siya.
Mm-mm.
Wala nang problema.
Diyan po kami nagpatuli mga idol, oh, sa Q M C.
Ay, wag na ko.
Yan.
Sabi ko, wag harutin si Amari.
Oo. Yan. Pauwi na po kami sa bahay. Ngayon lang yan, hapong ere.
Hmm, mag, hanggang alas sais.
Natulian din. Mula maga hanggang ngayon, tatapos ang pila.
Hanggang hapon. Dito ako nagbayad, oh.
Napakapila po mga idol.
Uy, dyan ako nagbayad, oh.
Oo. Napakapila. Tagal. Wari ko kami ay pang three hundred ay sa pila. Ah, kainaman talaga mga idol. Nakakainip. Nakakainip ang pila. Ayan mga idol, traffic na traffic dito. Sa uh, ano, Q M C, paglabas ng Q M C. Yan ang traffic mga idol. Ayan oh. Yan, napaka-traffic talaga oh.
At least, anak, nakaraos ka na. Wala ka nang problema.
Oo. Ayos na yan.
Hindi na ako asa.
Hindi ka na uulit-ulitin.
Hindi ka na ulitin na ikaw ay ano.
Oo, hindi ka na nila uulit-ulitin.
Aba, hindi na ako sakta.
Kasi
Ah,
kakaawa din naman pag laging inuulit ikaw ay. Ay ngayon, oh, di magpapabahaw ka na lang yan. Magpapabahaw ka na lang.
kaya na ano nila, auntie, ay ni Kuya Ugo.
Ito po ang M M G Plaza yan mga idol. Ay dyan naman po kami galing sa ano, sa Q M C. Q M C po, doon po kami nagpatuloy ng aking anak mga idol. Yan po, oh, napaka-traffic po mga idol. Napaka-traffic dito ngayon. Yan oh.
Baka hanggang gabi tayo Sa bahay.
Andito na, andito kami sa tapat ng pan, M M G. Ayan oh, yung kulay ano na yan, green na yan. M M G po yan mga idol. M M G. Hapon na eh, kaya nga ang traffic. Basta hapon na dito ay talaga napaka-traffic sa Lucena. Yan. Ito po ang M M G oh, yan oh. Ah, mga idol.
Bawal.
Wala, ang traffic ano. Yari na naman tayo niyan.
Sa bahay.
Napaka-traffic.
Traffic.
Thank you mga idol.